Oh yes! Magandang buhay muli mga ka-agrikultura. Welcome back po sa ating YouTube channel. Ngayon po, samahan niyo po ako mga ka-agrikultura. Nandito po ako sa taniman ng mga kalamansi. Matatagpuan po ito dito sa Barangay Macaalang, Dagami, Leyte, sa plantation ng aking pinsan sa kanilang mga kalamansi. Samahan niyo ako. Tara! Ito po mga ka-agrikultura, ang mga tanim ng mga kalamansi ng aking pinsan dito sa Barangay Macaalang, Dagami, Leyte. Maraming mga puno po ito mga ka-agrikultura. Kung titingnan natin ang mga bunga ng kanilang kalamansi tree, mga ka-agrikultura, oh, malalaki. Kagaya nito mga ka-agrikultura, pwedeng pwede nang pitasin at pwedeng pwede na natin i-market. Oh, malalaking bunga mga ka-agrikultura. So, yung iba ay nauhulog na lang kasi hindi masyado nilang pinapansin. Lalong-lalo na ang nakatira lamang dito sa mini farm na ito mga ka-agrikultura ay aming former teacher. Nag-iisa lang po ito siya sa tahanan na ito dito sa kanilang mini farm na matatagpuan nga dito sa Barangay Macaalang, Dagami, Leyte. Tingnan nyo mga ka-agrikultura, ang bawat puno ng kanilang mga kalamansi ay hitik sa bunga. Lalong-lalo na ngayon ay yung tinatawag ngayon na peak season ng mga kalamansi. Siguro mamaya magpapaalam tayo mga ka-agrikultura kung po pwede tayo makahingi. Makahingi tayo ng mga kalamansi na ito para ibenta natin sa market, dun sa poblasyon o sa bayan mga ka-agrikultura. At pwedeng pwede natin pagkapirahan ito kung kanila po ay papahintulot na i-harvest natin at i-market natin sa poblasyon. So sa ngayon po mga ka-agrikultura, yung iba pong mga Puno nila ay medyo matalahib. So, kailangan lamang po ito linisin. Konting ayos lang dito mga ka-agrikultura. Tsak, magkakaroon na ng pera. Lalong-lalo na ngayon. Oh, tingnan natin, ang daming bunga, ang daming puno. Tingnan natin, sa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 24, 23, 24, 25, 26, 28, 29, 30. Mga more or less, mga ka-agrikultura, sa tansya ko po, ito po ay mga mahigit kumulang 40 na puno, 40 na puno. Ito mga ka-agrikultura ang nakikita ko sa ngayon na mga kalamansi.
So, kailangan lamang ito ayusin. Magkaroon sila siguro ng magandang caretaker dito. Kasi oh, ang daming bunga. Yan oh. Ang daming bunga, mga kaagrikultura. Yan oh. Yan oh. Tulad nito. Yan oh. Yan. Kailangan lang pitasin ng maayos. Tapos ano ngayon mga kaagrikultura? Kilo ng kalamansi ngayon. Sa ngayon po. Di ko po alam. Tingnan mo mga kaagrikultura. Yung iba oh, nahuhulog na lang. Sayang naman. Kagaya nito oh. Pwedeng pwede mapakinabangan. Ito gagaya nito agrikultura oh. Ang laki. Yun oh. Ang laki ng bunga mga kaagrikultura. Pwedeng pwede pitasin. Yan oh. Ang kagaya nito. Ang daming bunga. So far so good kung titingnan natin ang market price ng kalamansi ngayon. Ay nung nakaraang Biyernes bumili po ako ng 1/4 lamang po. Nagkakahalaga po siya ng 20 pesos. Imagine, 1/4 lang. Ilang piraso lamang po yun. So ibig sabihin, kung 1/4 siya sa isang kilo ay 80 or 80 pesos ang kilo ng kalamansi sa ngayon. So, nasa peak season pa po ito ngayon ha, mga kaagrikultura, ang kalamansi. Kung ako lamang po mga kaagrikulturang nagmamay-ari nito, sigurado lilinisin ko ito, ipapalinis ko. Mag-hire ako ng mga tao para linisin ang lugar na ito. Yan oh. Yan oh, mga kaagrikultura. Wow, sa dami ng puno ng kalamansi dito. So, asahan po natin mamaya mag-harvest tayo ng kalamansi mamaya. So, maraming maraming salamat po mga kaagrikultura sa panunood nyo. Don't forget to subscribe our YouTube channel, Agrikultura. Please like, share, and hit nyo na rin ang notification bell para updated po kayo sa ating YouTube channel. Maraming salamat po at God bless us all. Amen for that.